Namumunga na ang ampalaya natin dito sa ating maliit na backyard garden, mga ka-DDT Nature Farm. Pero kailan nga ba dapat anihin ang ampalaya? Paano kung overripe na? At paano mo mapaparami ang ani para mas malaki ang kita? Hello mga ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. At sa video na to, ilalahad ko ang step by step na proseso mula sa tamang timing ng pag-ani ng bunga ng ampalaya, kung paano ang pag-handle ng bunga nito, hanggang sa tamang pag-market nito para hindi ka malugi. Kaya kung seryoso ka sa pagtatanim ng gulay o gusto mong pasukin ang ampalaya farming, panoorin mo ito hanggang dulo. May mga ka-farmer tayong nagtatanong, kailan ang tamang araw ng ani? O kailan nga ba tayo mag-aani ng ampalaya? Ang tamang oras ng pag-aani ay mahalaga. Kapag napaaga ang pagpitas ng bunga, maaaring maliit ang bunga at mapait. Kapag huli naman ay sobrang hinog at hindi na mabenta at madali na itong masira. Kaya ang tamang bunga ay kailangan, una, kulay berde pa rin at makintab. Pangalawa, tama ang haba. Kadalasan ito ay 6 hanggang 8 pulgada ang haba nito. Nakadepende pa rin ito sa kanyang variety. Pangatlo, firm, o matigas ang balat nito. Kaya mamaya, mayroon tayong tips kung paano maiwasan na hindi malambot yung mapipitas natin na ampalaya. Pangapat, ang bunga nito ay tuwid. Ka-farmer, hindi pwedeng mabili yung mga baluktot na bunga ng ampalaya. Kaya sa commercial farming, ang harvest interval natin ay every 2 to 3 days para tuloy-tuloy ang ani at kita sa ating mga ampalaya. Pangalawang tanong ng ating mga ka-farmer, paano nga ba mag-ani ng tama? Ano bang pwede natin gawin para maani natin ng tama ang ating ampalaya? Dito maraming nagkakamali. Kaya maling pitas, sira ang bunga, sira ang sanga at stress ang halaman. Narito ang tamang paraan sa pag-ani ng ampalaya. Una, ay gamitin natin ang mga gunting o iba pang pamutol ng bunga. Pangalawa, putulin natin ito sa tangkay. Kadalasan ka-farmer, may maliit na dahon. So sa taas nun, doon natin pinuputol. At huwag nating putulin ng pilitan, no? Pwedeng gumamit tayo ng kamay, pinipilit nating hilain. Huwag natin gagawin yon. Iwasang masugatan yung mga baging, mabali ang baging, masugatan, maputol. At mag-ani lamang tayo tuwing umaga habang malamig pa. Yan ka-farmer yung sikreto para hindi ka mag-harvest ng malambot na ampalaya. Ay mag-ani ka habang malamig pa yung panahon. Pwedeng umaga na hindi pa talaga mainit yung sikat ng araw. Yan, matigas pa yung ating ampalaya. At iwasan natin ang pag-aani kapag basa ang tanim natin na ampalaya kasi madaling kapitan ito ng mga fungus.
Pangatlong tanong ng ating mga ka-farmer, kapag nakapitas na ng ampalaya, mayroon pa bang gagawin? Siyempre, mayroon tinatawag tayo na after harvest care. Ito ay pagkatapos nating pitasan ng kanyang bunga, siyempre wala nang natanggal na natin yung mga bunga na dapat na tanggalin sa mga puno ng ampalaya. Ang susunod nating purpose ay dapat mamunga pa ito yung ampalaya. Kaya mayroon tayong gagawin para mamunga pa ito ng marami. So matapos ang harvest, hindi pa tapos ang trabaho. Mahalaga ang aftercare para tuloy-tuloy ang pamumunga. Ang mga dapat natin gawin, una, magtatanggal tayo ng mga sirang dahon at bunga. Tanggalin natin yung mga infected na mga dahon, yung mga bunga na kinain ng mga fruit fly o ng ibang mga insekto, tatanggalin natin yung lahat. Maglagay ng foliar spray o organic booster. Pwede tayong mag-spray ng mga foliar fertilizer. Ito ay spray natin. Pwedeng gumamit ng mga organic concoction katulad ng fermented fruit juice. Pwede rin tayong maglagay ng nabibili ng mga foliar spray. At magtabon ng lupa sa puno kung ito ay hindi pa natabunan ng husto. Pwede nating dagdagan yung mga compost sa kanyang puno. At syempre, panatilihin natin ang moisture sa lupa gamit ang mulch tulad ng rice straw. Katulad ng pinakita ko sa inyo, gumagamit ako man ng mga rice straw. Pwede rin kayong gumamit ng plastic mulch o kaya naman ay mga drip hose na kung saan ay mapapanatili natin na yung ating halaman ay laging nadidiligan natin. Sunod, anong gagawin sa mga hindi na maayos na bunga? Merong mga bunga, ka-farmer, na hindi na maayos, no? Mga naninilaw o mga may mga tusok ng fruit fly. Huwag nating sayangin yon. Saan ba natin magagamit yon? Yan ay pwede nating ilagay sa ating mga compost. No? Meron akong video na pinakita sa inyo na pinapakain ko sa aking vermicast, African Nightcrawler. Pwede rin nating pakain ito sa mga hayop natin. At ang pinaka-the best din naman ay ibaon natin sa lupa para bumalik yung mga nutrients. Pwede nating isama doon sa ating compost bin. Kaya walang tapon sa gulayan. Lahat niyon ay babalik sa lupa o di kaya naman ay mapapakinabangan natin. Ang susunod na tanong ay, ilang kilo ang kikitain? Kung ikaw ay magtatanim ng ampalaya, ilang kilo ang kikitain mo sa ampalaya? So depende yan sa tamang alaga. Ang ampalaya ay pwedeng mamunga ng 1.5 to 3 kilos bawat puno sa buong season. Simulang magtanim ka ng ampalaya, namunga ito, pwedeng umabot ng 1.5 to 3 kilos ang ibubunga nito. Kaya kung may 100 na tanim ka na ampalaya, Palagay natin mag 2 kilos yung bawat puno, mamunga ng 2 kilos. Ito ay makapag-harvest ka ng 200 kilos. At kung halimbawa ang presyo sa palengke ay 60 to 100, pwede ka makapagkita ng 12,000 to 20,000 pesos sa 100 puno ng ampalaya na mamumunga ng 2 kilos. Sa halagang 60 pesos ay may 12,000 kang kikitain. So ano nga ba ang sikreto? Siyempre tuloy-tuloy ang pruning, tuloy-tuloy ang pagtatanggal ng mga sirang bunga, sirang dahon, mga payat na sanga. At huwag iwanang nakadry ang lupa. Huwag nating iwanan na yung ampalaya natin ay tuyot na tuyot. Hindi natin nadidiligan. Kailangan, kailangan ng tubig. Kaya balanse rin ang dapat ang pagbigay natin ng compost, organic fertilizer, at yung ating mga complete fertilizer, mga kung gusto natin gumamit ng mga commercial fertilizer. Narito naman ang mga karaniwang pagkakamali sa pag-ani ng ampalaya. Hindi natin maiwasan yan. Mayroong mga pagkakamali na tayo nagagawa. Ito ang mga dapat nating iwasan. Una ay ang pag-ani ng basa ang bunga. No? Kapag umulan, siyempre basang-basa yung bunga. Katulad ng sinabi natin kanina ay may mga fungus na mas mabilis kumalat kapag ganon. At siyempre kapag basa yung bunga, mailagay natin sa sako, ito ay madaling mabulok. Pangalawa, iwasan natin yung hinihila lang natin yung bunga kapag pumipitas tayo. Pwedeng mabali yung baging, pwedeng maputol yung baging, at siyempre mapuputol na yung mga kadugtong nun. At pangatlo, kapag nakapitas na tayo ng mga bunga, i-check natin ang gusto yung ibibinta natin na dapat ay walang mga piste, no? Walang mga insekto sa loob. Kaya kung baka nagbinta ka ng ampalaya na sa loob ay may fruit fly, siyempre masisira ka sa buyer, mga tusok ng fruit fly. So tatanggalin na rin natin yun, no? At pang-apat ay iwasan din natin yung mga napitas natin ay nilalagay natin sa sako, sa loob ng sako at walang hangin. No, ka-farmer, magmo-moist yan at may chance yan na masisira ang iyong gulay. So yan ang ilan sa mga pagkakamali natin sa pag nag-harvest na tayo, no, ng bunga ng ampalaya. Pag-ani ng basa, hinihila lang yung bunga, hindi na-check na may peste o kaya nilalagay sa sako ng saradong-sarado, no? Lahat ng ito ay nakakasira ng kalidad at kita.
At syempre, bago tayo magtapos, kung seryoso kang palaguin ang ani ng ampalaya mo, tandaan mo lang, kailangan tamang timing, maayos na pagputol ng mga bunga. Pag napitasan na natin, lagyan na natin ng mga abono o lagyan natin, sprayan natin ng foliar para mas mamunga pa ng marami. Importante kasi yun, yung susunod na harvestin natin. At syempre, yung pag-monitor natin sa quality ng bunga. Tuloy-tuloy lang ang gagawin natin. Kaya sa next video, ipapakita ko naman kung paano ko binibenta ang mga bunga. Paano natin ibibenta yung mga bunga na to. Paano ako makipag-ugnayan sa mga suki at buyer. At ano mga sikreto para tuloy-tuloy ang kita sa simpleng gulayan farming. Kaya ka-farmer, kung nagustuhan mo yung video na to, in-encourage kita na i-subscribe mo kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa DDT Nature Farm Channel. I-like mo yung video na to upang ma-recommend pa ni YouTube sa iba nating mga farmers, backyard farmers, sa mga gustong magsimula ng gulayan at doon sa mga gustong i-try yung ampalaya farming. At i-share mo na rin sa iba nating, sa kapwa natin mga magsasaka. So dito sa DDT Nature Farm Channel, sipag, diskarte at kaalaman ang puhunan sa tagumpay. Kaya ka-farmer, abangan kita sa susunod na video. Happy farming!